Ang pagbubukas ng pitong tatak sa Revelation chapter 6. Unang tatak. Ang pagbubukas ng pitong tatak na ipinakita kay John sa Revelation chapter 6. Ito ba'y symbolic or may kinalaman sa mga namumuno sa mga bansa sa mundo? Or maging religious organization, military, religion, at ekonomiya? So ating buksan ang unang tatak sa Revelation chapter 6 verse 1 and 2. At nakita ko nang buksan ng kordero ang isa sa pitong tatak. At narinig ko sa isa sa apat na nilalang na buhay na nagsalitang gaya ng tubig ng kulog. "Halika," verse 2. At tumingin ako at narito ang isang kabayong maputi. At yaong nakasakay dito ay may isang busog at binigyan siya ng isang putong. At siya ay yumaon, nagtatagumpay at upang magtagumpay. Ang puting kabayo ay deception. Ibig sabihin, daya. Ito'y tumutukoy sa Satan's deception. Yes, that's white horse. Simbolo ng impersonation ng Christianity. Maraming Bible theologians na sinasabi itong puting kabayo or white horse, simbolo ng Holy Spirit na darating sa mga iglesia. Ngunit ang Revelation 7 angel, nang kinorek siya ng anghel, pinatutunayan na mali ang puting kabayo or white horse rider. Siya ay Antichrist, Satan riding sa pamamagitan ng maling aral in the earthly church. Ang bulaang propeta at ang maling aral ay marami ang nadaya, maging ang mga hinirang ay ninasa nilang madaya pa rin. At sabi sa Mateo 24 verse 5, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na magsasabi, "Ako ang Kristo," at ililigaw ang marami. Verse 11, at magsisibangon ang maraming bulaang propeta at kanilang ililigaw ang marami. Okay, let's go verse 24. Sapagkat may magsisilitaw ng mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta At mga papakita ng bulaang tanda at mga kababalaghan. Ano pat ililigaw kung maaari pati ng mga hinirang. At kung titingnan mo itong puting kabayo, ay kung titingnan mo siya is just a bluffer. He is deceiver in deeds of Nicolaitans. That's teachings, hybrid doctrines at credos na ipinapasok sa mga iglesia ng Diyos. Ang kahulugan ng Nicolaitans from Greek word Nikao, ibig sabihin conquering ordinary members. Ipinalalaganap nila sa pamamagitan ng hierarchy position ng bishop, teaching man-made credos and dogmas. Itong puting kabayo or white horse ay nakikipaglaban sa lion, the spirit of the lion mula sa Diyos, which was the first beast na ipinahayag niya ang pagbubukas ng unang tatak. Ang galaw at katangian ng kanyang paghayag sa mga iglesia ay matapang sa paghahayag ng Ebanghelyo or pure message. He rebuked and provoked and reproved all these who were claiming to be Christian but were fake. Sila ang bulaang propeta at bulaang mangangaral na pumasok sa iglesia ng Diyos. Sabi ni Pablo sa Galatians chapter 1 verse 8, "Datapwat kahimat kamay ay o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo na anumang ebanghelyo na iba sa aming ipangangaral sa inyo ay matakwil." Ang tawag dyan apostasy at iba ay mga Nicolaitans, lalo na ang aral ng Godhead. Pumasok ang false teaching, Trinity, baptism, prayer for dead, indulgence, idolatry, Mariology, Nicolaitans, Christmas Day, All Saints Day, Patron of Saints or Feast Day. Ito ang mga aral nagbigay ng kaguluhan sa mensahe sa Biblia at naging controversial sa pure word message sa tunay na Christianity. Ang ibig sabihin ng Christians, followers of Christ. Ngayon, kung followers of Christ, we are biblical from the Bible. Kaso hindi ganun nagkaroon ng private interpretation sa kanya-kanyang grupo, lalo sa pinakamalawak na samahan. Kaya natupad ang sinasabi sa Mateo 24 verse 5 and 11.
Ang 24 na natupad lalo na sa huling panahon. At iyan ang panahon ngayong nagkaroon ng kaganapan ang salita ng ating Panginoong Hesukristo. Okay, ating subaybayan ang susunod na karugtong ng tatak ng selyo na karugtong ng una sa tatak. Okay, God bless.